Hello mga sangkay! Magluluto na naman ako. Welcome sa aking lababo. Ah, hindi pala akin yan dahil nasa tindahan ako. At ang lulutuin ko po for today's video ay chicken caldereta. Yes po, may dalawang hiwa pa ako ng manok dito na natitira, kaya titirahin ko na rin. <laughs> Dalawang kainan ko na yan. Isa ngayon, tapos bukas naman ang isang hiwa. Opo, dahil sa isang araw, isang beses lang akong nagkakanin. Dahil nagbabawas na po ako ng kanin. Dahil patanda ng patanda na ako. Chos! Tapos, mahal na rin ng bigas. Tig sixty na sa kada isang kilo. Kaya tama lang na isang beses lang ako kumain ng kanin. De, joke lang. Nag-diet po ako kasi dati. Pagkatapos, yun, isang beses lang ako kumakain. Tapos, kung ano-ano nang kinakain ko, basta hindi pampataba. Pero ngayon, hindi na ako diet. Yung bulsa ko na lang ang diet. <laughs> Oo, madami kasi akong parcel na darating. Hmm! Oh, tukso! Layuan mo ako! Sorry na agad mga sangkay sa boses ko. Dati naman maganda yung boses ko eh. Iwan ko nung nag-Yolanda lang, biglang <laughs> pag nagbe-video okay nga ako, pati kapitbahay ko eh, napapatanong kung sinong kumakanta. Tapos ako naman, proud na proud kasi akalain mo yon, gusto nilang malaman kung sino yung kumanta. Tapos sasabihin ko na sana na ako yon, bigla akong napatigil. Dahil sinundan ka agad nung nagtanong na, nagtutula na nga lang, hindi pa masunod ang tono. Di ba? Ay nako. Kaya ang ginawa ko, umuwi ako na ng bahay, pagkatapos hinanap ang remote, pagkatapos pinalakasan ko ang boses. <laughs> Manawa kayo sa kanta ko. <laughs> De, joke lang. Ewan ko ba, nakakatampo talaga. Yung mga kapatid ko naman, magaganda, matatangos ang ilong, kunti lang ang pimples, pagkatapos marunong kumanta, magaganda ang boses. Nakakatampo lang talaga. Siguro kasi lasing yung tatay ko nung nag-ano ng nanay ko. <laughs> Kaya yung mga sperm lasing din siguro. De, joke lang mga sangkay, huwag kayong maniniwala. <laughs> Ay, nagluluto na nga po pala. At ayan na nga po, naghiwa-hiwa na ako ng mga ricados. May patatas, carrots, red bell pepper, and green bell pepper. Alam niyo mga sangkay, doon sa barangay namin, sa bahay namin, sa fiesta o tuwing fiesta lang kami nakakakita ng mga bell pepper na yan. Oo, kapag may okasyon lang, dahil kapag walang okasyon, di masarap, di joke lang. Masarap naman, pero hindi yung ganyan na maraming ricados ang ilalagay. Kasi kami-kami lang naman kakain. Kapag may iba naman kakain, ayan, kukumpletahin ng ricados. Tapos, naalala ko pa na inutusan ako dati ng nanay ko na magpaksiw ng isda. Eh wala akong nakikitang mga ricados. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng asin, bitsin, tubig, salang. Mm, masarap ang kurot ni nanay. De, joke lang. Masarap talaga yung paksiw na ganun lang. Kaso lang mapapanis ka agad dahil nga walang suka. Kaya ang ginagawa namin, eh kinakain na namin lahat sa isang kainan lang. Kaya pagdating ng gabi, wala na kaming ulam. <laughs> Nagigisa na nga po pala ako ng sibuyas at bawang dyan. At iprinito ko pala yung carrots at saka patatas kanina dahil, dahil nakita ko lang. <laughs> De, joke lang. Siguro kasi dahil para hindi siya malambot masyado kapag inahalo na siya dyan. Hanapin nyo na lang kung saan ang dyan dyan. <laughs> Ay, Diyos. Naglagay na nga po ako ng tomato paste dyan. Yes po, tomato paste yan. Huwag kayong green mind. Pagkatapos ay susundan ko na ito ng paminta na tag dalawang piso lamang. Tapos asin. Oo, hinuli ko po ang maglagay ng paminta at saka asin dahil style ko to. Style bulok. Diyos. May bumili kasi kanina kaya ayon, nakalimutan ko maglagay ng asin at saka paminta. Ay, nag-explain. Di na nga po pala ako naglagay ng toyo dyan dahil tinutuyo na ako. Diyos. Eh, joke lang mga sangkay. Kasi parang okay naman na ang kulay niya. Kontento na ako sa ganyan. Sana all marunong kontento. At inilagay ko na nga po yung carrots at saka patatas. Susundan ko naman ito ng bell pepper, yung green at saka red. O, diba? Tapos wala akong sili na pula. Eh, gusto ko medyo maanghang kaya ayan, nilagyan ko ng siling haba. Andyan! Dalawang cup ng rice na nga po ang aking inihanda dahil panigurado akong kulang ang isa dahil sarsa pa lang. Mmm, yummy, sarap. Okay, bye mga sangkay. Lalafang muna ako.